Sa nakaraang kwento natin ay makikita natin na mukhang naiinip na si Ryu Seong kaya siya ay kumilos na, at sa pagpapatuloy ng kwento, sinabihan niya si Yahan na sobra na ang mga salita nito. Sa puntong yon, tuluyang nabasag ang huling pag-asa ni Yahan. Naramdaman niyang ang buong Donggangbuk, kasama ng lahat ng kanyang pinaghirapan, ay tuluyang gumuho. Habang inihahanda ni Ryu Seong ang huling hampas upang tapusin si Yahan, biglang kumilos si Kim Soohyun. Umigkas ang kanyang kamay, at mabilis na lumitaw ang mga kuko mula rito. Gamit ang likas na bilis, sumugod siya kay Ryu Seong. Bahagya itong nakaiwas, ngunit napansin ang kakaibang galaw ni Suyen, isang hakbang na magbabago sa daloy ng buong laban. Nagpasya si Kim Soohyun na hindi siya maaaring sumali sa Bak Gangbuk. Hindi niya matatanggap na may lalaking nagngangalang Jojun na maglalakas loob tumayo sa tabi ng kanyang kapatid, at lalong hindi siya maaaring maging alila ng iba. Ipinaalala niya kay Yahan ang mga salitang binitiwan nito noon. Kasabay nito, kinumpirma ng system na ang mga kasapi ng Donggangbuk ay formal nang naging bagong miyembro ng Seo Gangbuk. Maging si Yahan ay kabilang na ngayon sa pangkat ni Seo Gangbuk. Sa harap ng lahat, inutusan ni Kim Soohyun ang Bak Gangbuk na makinig sa kanya. Mula sa sandaling yon, hindi na sila magiging tauhan ng sinuman. Ipinahayag niya ito ng buong tapang matapos piliin na iligtas si Yahan. Sa ganitong paraan, tuluyang nagsimula ang digmaan sa pagitan ng Seo Gangbuk at Bak Gangbuk. Dahil dito, na-update ang mission na may layuning iligtas si Yahan, ngunit nanatiling hindi pa alam ang gantimpala. Nakumpirma ni Ryu Siwang na si Kim Soohyun ay maghahain ng pahayag ng digmaan. Pinuri niya ito, ngunit sinabi ring nakakapanlumo ang sitwasyon. Buo ang kanyang kumpiyansa na kaya niyang pangunahan ang labanan. Sa pagkakataong yon, lumitaw ang tunay na kakayahan ni Ryu Seong, may lakas siyang antas SSR, bilis na Senior Plus, at paggising ng potensyal sa talino sa antas B, habang ang tibay ng katawan ay umabot din sa SSR. Hindi inasahan ni Joha na lalayo ng ganito ang mga pangyayari. Bagaman ayaw niyang makipagharap, napilitan siyang humakbang papasok sa larangan upang harapin si Kim Soohyun. Napansin ni Ryu Seong ang takot sa kanya at pinagmasdan siya ng mabuti. Mariing itinanggi ni Joha ang kanyang pangamba, ngunit nanginginig ang kanyang mga kamay at dumadaloy ang pawis sa kanyang noo. Nang makita ito, hindi na nagsalita pa si Ryu Siwang at agad na sinimulan ang laban. Bahagyang natawa si Ryu Seong sa kaganapan at inisip kung kaya bang hulaan ng kanilang pinuno na pagtataksilan sila ni Kim Soohyun. Hindi niya inasahang haantong sa ganitong sitwasyon, ngunit bilang isang tapat na aso ng kanyang grupo, handa siyang kumilos ayon sa tungkulin. Ipinahayag niya sa magkabilang panig, sa Donggangbuk at Seo Gangbuk.
Na mamamatay silang lahat kasama ng kanyang ama sa araw na yon. Binalaan ni Kim Soohyun ang kanyang mga kasamahan na mag-ingat sa kalaban dahil batid niyang napakataas ng mga kakayahan nito. Ngunit kahit anong pag-iingat ang gawin nila, hindi nila kayang depensahan ang sarili laban sa kapangyarihang lampas sa tao ni Ryu Siwang. Si Chong Wong ay muntik nang mapatay sa isang suntok pa lamang ni Ryu Seong bago pa man makagalaw. Sunod namang pinatumba ni Ryu Siwang ang mga tauhan tulad ni Seo Jong gamit ang isang mabilis na siko. Na agad silang naglaho sa laban. Labis ang pag-aalala ni Kim Soohyun at sumigaw siya sa lahat na huwag hayaang mapatumba sila isa-isa. Ngunit walang saysay kahit ubusin niya ang lakas ng boses, dahil masyadong mabilis ang kalaban. Maging ang mga Gamja ay hindi nakatakas sa bagsik ng mga atake ni Ryu Siwang. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, bigla itong huminto ng bahagya nang makita si Gujiam na gumamit ng kanyang pinahusay na mababang sipa. Ginamit niya ito upang sumugod sa kalaban, paikot na inihampas ang kanyang paa na tila matalim na talim ng hangin na tumataba sa hangin patungo kay Ryu Siwang. Saglit na inakala ng lahat na tatama siya, ngunit umiikot si Ryu Seong ng ilang ulit, mas mabilis pa sa hangin, upang umiwas. Pagkatapos ng ikot, bigla niyang iniangat ang paa at tinamaan ng direkta si Gujiam sa katawan, dahilan upang tumilapon ito at bumagsak. Hindi makapaniwala si Kim Soohyun na kayang pabagsakin ng kalaban ang apat na tao sa loob lamang ng ilang sandali. Nabuhol ang kanyang isipan sa halo-halong emosyon, ngunit nanatiling kalmado si Yahan at tinanong kung ano ang magiging susunod na hakbang. Alam ni Kim Soohyun na kailangan niyang tapusin ang misyon para sa Mastercard at inisip na may paraan pa, bagaman napakahirap talunin ang kalaban. Saglit siyang nag-isip at nakaisip ng plano. Nag-aalala si Yahan kung kakayanin ba ito, ngunit sinabi ni Suyan na minsan kailangang sumugal upang makamit ang tagumpay. Ang kailangan lamang daw ay isang malakas na tama upang bumaba ang antas ng kahirapan ng labanan. Ngunit bago pa siya makilos, lumapit si Haro. Ginamit niya ang kanyang capoeira na estilo at buong kumpiyansang sinabing siya na ang bahala, dahil ipinagmamalaki niya ang kanyang bilis. Tumalon siya at sinubukang sipain si Ryu Siwang, ngunit hindi tumama ang kanyang atake. Sa halip, tumayo si Ryu Siwang ng may pagmamataas, hawak ang bewang, at inakalang patatawarin niya si Haro sa pagiging buhay nito. Ngunit bago pa niya matapos ang sinasabi, napilitan siyang itaas ang kamay upang harangin ang suntok ni Heijan. Naramdaman ni Heijan na matindi ang depensa ng kalaban, hindi man lang ito tinabla ng kanyang pinakamalakas na suntok.
Nakalimutan ni Heijan na ang kalaban ay mas mabilis kaysa kanya. Sa isang kisap mata, nasunggaban siya ni Ryu Seong at mabilis na iniangat. Sa loob ng ilang segundo, narinig ang isang malakas na kalabog at tumilapon si Jun sa lupa, agad na napangiwi sa matinding sakit na dulot ng pagbagsak. Tumakbo si Haro upang tulungan ang kaibigan, ngunit inabot siya ni Ryu Siwang, inilapat ang malaking kamay sa kanyang mukha, at sinubukang kontrolin siya. Sa sandaling yun, biglang nag-activate ang eksklusibong attack card ni Yahan, ang Rage. Ito ay kakayahang pinapaugatan ng matinding galit sa sarili, na nagpapataas ng kanyang lakas sa loob ng limitadong oras. Dahil sa galit, naging mas malakas si Yahan, ngunit kahit ganoon ay hindi pa rin niya kayang abutin ang kalaban. Sa halip, pinagtawanan siya ni Ryu Siwang at nagbitiw ng mapanuyang mga salita habang patuloy ang laban. Kasabay nito, nagamit ni Sekang ang Infinite Suplex Card, isang kakayahang nagpapahintulot sa kanya na paulit-ulit na ihagis ang kalaban hanggang sa mawalan nito ng malay. Sa pagkakataong ito, si Sekang ang sumunggab kay Ryu Siwang at pilit siyang pinigilan. Akala ni Ryu Siwang ay isa lamang itong walang saysay na tangka, ngunit napilitan siyang tumingala nang makita niyang sumugod si Suyen na parang isang mabangis na hayop, handang tapusin ang laban sa isang iglap. Nakita ni Yahan ang nangyayari at sa isip niya ay tila maayos ang plano, kung mapigilan ni Sekang si Ryu Siwang at maibigay ni Suyen ang huling tama, maaaring matapos na ang laban. Ngunit agad na naglaho ang ngiti sa kanyang mukha nang makita niyang kahit nahihirapang umatake. Nagawang hawakan ni Ryu Seong ang kamay na iniaabot ni Kim Suyen at sabay sinunggaban ang mukha nito. Sa isang iglap, ibinagsak niya si Sekang sa lupa na parang binuldozer. Muling bumagsak ang loob ni Kim Suyen dahil sa napakalakas na kalaban. Naramdaman niyang muli ang matinding kawalan ng lakas, katulad ng pakiramdam niya noong nakaharap niya si Daniel. Maliwanag na ang kalabang may lakas na antas senior ay ibang-iba sa lahat. Ngayon, nakatayo si Ryu Siwang sa ibabaw ni Kim Suyen at tinitigan siya pababa, tila handang tapusin ang lahat. Ngunit bago pa man niya magawa yon, muling sumugod si Sekang at mahigpit siyang niyakap. Nainis si Ryu Seong at napaisip na kung alam lang niya, dapat noon pa niya tinamba ang mga ito. Laking gulat niya nang mapansin niyang hawak ni Kim Suyen ang isa niyang braso, habang ang kabilang braso ay mahigpit namang pinipigilan ni Yahan. Tatlo silang sabay-sabay na pumipigil sa kanya, kaya't pansamantalang hindi siya makagalaw. Habang pinipigilan nila si Ryu Seong, nagpasya si Kim Suyen na ito na ang pagkakataon. Iniisip ni Yahan kung maaari nilang gamitin ang Infinite Throw upang sabay-sabay na ibagsak ang kalaban. Sa kabila ng kanilang kahirapan, nananatili silang magkasabay sa kilos, hindi bumibitaw. Sa oras na yon, lumabas si Jian hawak ang espada. Dahil pumasok na ang kaaway sa kanilang teritoryo, kahit ang mga babae ay kailangang lumaban.
Isa ito sa mga planong itinakda ni Kim Soohyun. Alam niyang malakas si Ryu Siwang, ngunit labis naman ang kakulangan nito sa talino. Lumapit si Jian, malamig ang ekspresyon, at buong lakas na inihampas ang espada sa ulo ni Ryu Siwang. Matapos ang matinding atake, napahinga siya ng malalim, habol ang paghinga sa sobrang pagod. Ganoon din sina Si Kang, Yahan, at Kim Soohyun na halos maubusan ng lakas. Tumingin si Kim Soohyun sa mission board at nakita niyang natapos na ang Honey Rescue Mission. Dahan-daang lumitaw ang bagong card kasabay ng mensahe ng pagbati mula sa system, nakakuha siya ng Mastercard. Sa mataas na lugar, nanatiling nakatayo si Jojun, tila tulala habang pinagmamasdan ang lahat. Hindi na rin gumalaw ang kanyang mga tauhan. Sa sandaling yon, tuluyang nakamit ni Kim Soohyun ang Mastercard. Isa itong Mana Engravings Attack Card. Nagpakita ang system at tinanong siya kung nais niya itong gamitin. Nakatulala si Kim Soohyun, hindi maalis ang tingin sa bagong card na hawak niya. Hindi niya lubos maunawaan kung ano ang kakayahan nito, ngunit iniisip niyang baka kaya nitong sumipsip ng lakas o estatistika ng kalaban. Habang nakaupo siya roon, tinawag siya ni Yahan, sinasabing hindi pa tapos ang laban. Muling tumayo si Ryu Siwang, waring walang nangyari, kahit tinamaan na ito ng espada. Sa gulat ni Kim Soohyun, lumapit pa ito at tinapak ang kanyang pisngi na parang walang pinsala. Hindi niya maisip kung paano nagagawa nitong manatiling matatag. Sa puntong yun, napilitan siyang gamitin ang Mana Engravings card. Biglang naramdaman ang hindi nakikitang agos ng enerhiya na dumadaloy mula sa kamay ni Ryu Siwang papunta sa katawan ni Kim Soohyun. Napansin ni Ryu Siwang ang kakaibang pakiramdam, at bago pa man makumpleto ang pagsipsip ng lakas, sinipa niya ng malakas si Kim Soohyun upang maputol ang proseso. Pagkatapos, tinaas niya ang kanyang kamay at binilang ang mga daliri, doon niya napagtantong may nawala sa kanya. Bumaba ang kanyang mga estatistika, kahit bahagya lamang. Samantala, naramdaman ni Kim Soohyun ang pagbabago sa sarili. Tumindi ang kanyang lakas, at umangat ang kanyang endurance mula SS patungong SS+. Napagtanto niya na kung magpapatuloy siya sa paggamit ng kakayahang iyon, maaari niyang maubos ang lakas ng kalaban. Ngunit bago pa man niya magawa, nakatanggap ng tawag si Ryu Siwang. Agad niyang sinagot ang telepono at narinig ang tinig ni Boss Joe Yun. Inutusan siya nitong bumalik kaagad. Nagtanong pa siya ng dahilan, at sinabi ni Joe na tapos na ang laban sa timog, nakamit na nila ang layunin ng kanilang pinuno. Tumahimik si Ryu Siwang at sumang-ayon na lamang. Pagkatapos ibaba ang tawag, humarap siya muli sa mga kalaban at sinabing wala na siyang balak lumaban. Sinabi niyang maswerte sila dahil kung hindi dahil sa utos ng kanyang amo, magpapatuloy sana siya sa pakikipaglaban.
Nangakong magkikita silang muli sa hinaharap, sa oras na mas malakas na sila. Kinabukasan sa Seogangbuk School, maagang nakahanay ang mga tauhan ni Kim Soohyun. Sabay-sabay nilang isiga ang kanilang paghahanda at ibinaba ang mga ulo upang magbigay galang sa kanilang pinuno. Binati nila si Boss Kim sa matagumpay na pag-iisa ng timog. Sa kasalukuyan, tanging ang labanan sa pagitan ng Bukgangbuk at Namgangbuk ang natitira. Pinuri ng mga tauhan ang kanilang pinuno, sinasabing lalo itong gumwapo ngayon. May ilan pang nagbiro na narinig nilang nagpakalbo raw siya noong natalo. Ngunit tawa lamang ang naging tugon ng iba sa kalokohang yon. Sa dulo ng pila, lumapit si Gunaro na may makapal na kilay, at buong galang na binati ang kanilang pinuno sa pagkakaisa ng timog, sinasabing taglay nito ang kakaibang karisma na hindi maitatanggi. Patuloy na naglakad si Kim Soohyun hanggang matagpuan niya ang kanyang grupo. Si Jokjang ay may ekspresyong labis na humanga sa kakayahan ni Suyen na mapasunod at mapatahimik ang mga taong dating lumalaban sa kanya. Sa gitna ng grupo, nakatayo si Yahan, at inilahad ni Suyen ang kanyang kamay bilang tanda ng kooperasyon. Matagal na tinitigan ni Hanji ang kamay na yon, tila muling bumalik sa kanyang isipan ang mga alitan at sakit ng nakaraan. Ngunit sa huli, pinili niyang abutin ito at hinayla ng mariin patungo sa kanyang panig, kasabay ng mabigat na emosyon na tila inilabas niya sa isang malalim na paghinga. Sinabi ni Yahan na tutuparin niya ang kanyang pangako, ngunit pinaalalahanan naman siya ni Kim Soohyun na huwag magiging kampante. Kailangang patunayan niyang may halaga siya sa grupo, dahil kung hindi, darating ang panahong maaari silang magkaharap bilang magkaaway. Ipinangako rin ni Suyen na hindi siya pababayaan, ngunit matapos iyon ay bigla namang binitiwan ni Yahan ang kamay niya. Ipinaalala niya kay Suyen na paparating na ang Bukgangbuk, at ang mga ito ay hindi basta-bastang kalaban. Malalakas ang kanilang mga miyembro at parang mga halimaw kung lumaban. Nais lamang ni Yahan na hindi basta sisimulan ni Suyen ang digmaan laban sa kanila. Nagtanong si Yahan tungkol sa magiging plano ng bagong alyansa. Sinabi ni Jokjang na wala silang konkretong plano sa ngayon. Ayon sa kanya, si Ryu Siwang lamang ay mas malakas kaysa sa buong grupo nila, at hindi niya maipaliwanag kung bakit ito biglang umurong. Kung muling magkita sila, malamang wala na silang pagkakataon. Napailing si Ha, ngunit nagpatuloy si Jokjang, sinasabing may isa pa ring paraan upang mapigilan ang hilagang puwersa. Ibinahagi niya ang kasaysayan ng Gangbuk, na noong unang panahon ay iisa lamang, pinamumunuan ng isang taong nagngangalang Yoan Sei sa tinaguriang panahon ng Aso Diyos. Ngunit kalaunan, ipinagkanulo si Yoan Sei ng kanyang mga tagasunod at nagkawatak-watak ang Gangbuk sa apat na rehiyon, Hilaga, Kanluran, Timog, at Silangan. Mula noon, patuloy na naganap ang mga digmaan para sa teritoryo. Matapos ang mahabang paliwanag, ngumiti si Jokjang at ibinunyag ang simpleng plano, ang hanapin at hilingin ang tulong ng Aso Diyos mismo, si Yoan Sei.
Kung makakamit nila ang tulong ng nilalang na yon, magiging malaking kalamangan ito para sa kanila. Kaya't nagpasya silang magsimula sa paghahanap kay Yuyahan, at sinabi ni Jokjang na siya mismo ang maghahanap ng impormasyon tungkol dito. Pagsapit ng dapit hapon, bumalik si Kim Soohyun sa kanyang bahay at inilabas ang Mastercard. Sinubukan niya ito at namangha sa taglay nitong kapangyarihan. Kahit bahagya pa lamang niyang nagamit, napansin niyang tumaas ng malaki ang kanyang lakas. Ang epekto nito ay permanente, hindi pansamantala. Hindi niya tuloy maisip kung gaano pa siya lalakas kung tuluyang magamit niya ito ng buo. Naunawaan niyang kaya nitong sumipsip ng mga estatistika ng kanyang kalaban, at nabuo sa isip niya ang plano na gamitin ito upang ubusin ang lakas ng mga halimaw mula sa Bakgangbak. Ngunit bago yon, kailangan niyang palakasin pa ang kakayahan ng card. Napagod siya sa pag-iisip at nahiga, ipinikit ang mga mata ngunit ramdam na hindi pa sapat ang lakas na taglay niya. Samantala, sa bahay ni Gamja, nakaupo siya sa isang sulok, tahimik at malalim ang iniisip. Katulad ni Suyan, nagsisisi siya sa pagiging masyadong emosyonal sa nakaraang laban. Noon, siya ang pangalawa sa pamunuan, ngunit pakiramdam niya ay napakaliit ng kanyang nagawa. Nais niyang maging taong kayang protektahan ang mahalagang tao sa kanya. Sa parehong sandali, nagsimula ring mag-ensayo si Suyan. Gumagawa siya ng push-up, nangingintab sa pawis ang kanyang balat, at bawat galaw ay puno ng determinasyon. Pareho silang may dahilan, si Suyan ay ayaw nang umasa sa mga card, habang si Kusa ay ginagabayan ng taong nasa kanyang puso. Tulad ng dalawang nilalang na magkapareho ng tibok at ritmo, sabay silang nagsasanay, parehas na itinataya ang sarili para sa taong nais nilang protektahan at para sa sariling pag-unlad. Sa gabing yon, sa teritoryo ng Bakgangbak, bumukas ang pinto at pumasok si Ryu Siwang. Tahimik niyang sinabi sa lahat na nakabalik na siya. Isa siya sa 10 pinakamataas na miyembro ng Bakgangbak at matagumpay na natapos ang kanyang misyon bilang Especially Iya. Hindi inaasahan, naroon din sina Daniel at Jojun sa parehong lugar. Nakatalikod si Jojun habang inuutusan si Daniel na bigyan si Ryu ng karampatang gantimpala. Nag-usisa si Ryu kung bakit siya pinabalik kahit kaya pa niyang tapusin ang kalaban. Maikli lamang ang sagot ni Jojun, kung itinumba niya silang lahat, masisira ang planong matagal na niyang inihahanda. Kaya't pinili niyang ipagpaliban ang lahat hanggang sa dumating ang tamang oras. Pagkatapos, ibinulong niya kay Daniel na dumating na ang panahon upang simulan ang hakbang. Tumango si Daniel at naghanda. Mula sa malayo, isang lalaking galit na galit ang nananakit ng isa pa. Paulit-ulit na iginugulong nito sa lupa ang kawawang biktima, habang duguan itong humihingi ng tawad.
Ngunit hindi ito pinakinggan, at sa halip ay sinigawan pa upang ulitin ang kanyang sinabi. Sa gitna ng takot, inamin ng binubugbog na si Ryu ay matagumpay na natapos ang misyon at nakatakdang tumanggap ng gantimpala mula kay Jojun, isang gantimpalang magbibigay sa kanya ng mas mataas na posisyon. Lalong nagngitngit ang lalaki sa narinig. Sinipa pa niya ang biktima sa galit, sabay tinakpan ang kanyang mukha at sumigaw ng mura. Nabuwal siya sa sobrang puot at pagkadismaya. Bakit si Ryu lamang ang pinupuri, samantalang pareho naman silang nagsikap? Nais din niyang makuha ang tiwala at pabor ni Jojun, ngunit tila hindi yun kailanman mapapasa kanya. Biglang dumating ang kanyang tauhan, hingal at nagmamadali, dala ang balitang napakalaki, magsisimula na raw ni Jojun ang pagkakaisa ng Gangbuk. Lahat ng pinuno ay kailangang maghanda para sa labanan. Napagtanto ng lalaki na paparating ang digmaan. Habang unti-unting lumalalim ang gabi, ngumiti siya ng malamig. Sa wakas, dumating na rin ang pagkakataon. Sa isip niya, ito na ang simula ng labanan laban kay Kim Soohyun. Nahihiya ang tauhan habang iniisip na malamang ay totoo nga iyon. Bahagya siyang napangiti at napabulong sa sarili na kung siya ang unang makakahuli kay Kim Soohyun, tiyak na mapopromote siya at makukuha ang ika-10 pwesto. Ang maruming at kasuklam-suklam na lalaking ito ay si Hetty, ang ika-11 sa ranggo ng Bok Gangbuk. Kinabukasan, sa isang parke, naglalakad ang mga sundalo habang nagsasaliksik ng kung anuman. Tahimik na nagtanong si Jiun Le kay Jok Jang kung bakit sila dinala roon, at mariing ipinaliwanag ni Jok Jang na may hinahanap siyang tao. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.